Hello guys! Samahan niyo po ako manguha ng kalamansi dito sa aming kapitbahay. Kaya let's go! Punta tayo sa kalamansi! Balik tayo dito sa farm, guys, kasi marami ditong kalamansi. Medyo makulimlim ang panahon dito, guys. Ayan na nga, guys! Pupunta tayo dito sa kalamansi. Manguha tayo ng kalamansi. Guys, pasensya na kayo. Medyo may kaingayan. Kasi ang daming aso tsaka yung ingay ng mga manok. Daming bunga na, oh. Dami ng hinog, Maris. Ayan, dami ng hinog ng kalamansi.
Ba't hindi ba sumama ron si Kuya, ano, Kuya Lito?
Nandun. Hingi tayo ng kalamansi dito, guys, para makatipid tayo. Ang dami ng bunga, Maris, no? Pupunta ka doon?
Saan?
Doon. Ayun, ang dami, oh.
Eh, wala namang ano. Walang bantay dito.
Ah. Ingay ng mga aso. <laughs> Kanino mo yan ibebenta? Ayan, guys. Kuha-kuha din tayo ng kalamansi. Sayang kasi. Oo nga eh. Para mapakinabangan, di benta. Dami nilang kalamansi dito, guys. Apat na puno.
Dito ah!
Nakakita kasi sila ng maganda. Si Nonoy ba nandun din?
Meron din ditong ano guys. Nabanggit ko na to nung mga nauna kong mga, mga vlog guys. So, ayan yung lansones. Puno ng lansones. Ayan guys. Lansones po yan. Meron din po rito atsuete. Ayan guys, so atsuete po yung nasa likod ng pader. Sarap tumambay dito guys sa farm kasi um, maaliwalas ang panahon. Tsaka nakakatuwa yung mga manok. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Inday Lanie's Vlog, guys. Baguhan lang po si Inday. Hindi pa sanay mag-vlog. Ayan, ang daming kalamansi sa taas, guys. Nakakatuwa. Ito nga pala ang aking lalagyan, guys. Isang plastic. Mamaya pupunuin natin to. Ayan na nga, guys. Oh, ang dami ng kalamansi. Oh, di ba? Mapupuno ata namin to eh.